Hello guys! Update ko lang sa aming lugar. Ang lakas ng ulan. Ayan, oh. Ang malakas guys. Oh. Maulang hapon sa inyong lahat. Ayan ang lugar namin guys, oh. Ang lakas ng ulan, oh. Oh. Didiligan na naman ang ating mga tanim. Ayan. Oh. Update ko lang guys. Tingnan natin ang ating tanim guys. Ayan, nadiligan na siya guys, oh. Oh, ayan, oh. Oh, ayan, oh. Chicken!
Ah?
May silo. Ang laki ng okra ko guys, oh. Ayan, oh. Tapos, andito pa ang talong ko. Ayan, oh. May bunga ng talong ko guys, oh. Oh, bunga guys, oh. Oh, maliit, oh. Oh, ayan, bunga, oh.
Yes!
Talong, may bunga ng aking talong. Ayan ang mga manok. Paulan na, paulan. Silong kayo. So, itong mga tanim ko guys, nung unang vlog ko maliit pa ngayon, malaki na. May mga bunga na maliit. Ayan, yung pang mga ano, oh. Ayan, didiligan na sila guys. Ayan, oh. Yung sitaw. Ayan. Diligan na siya guys, oh. Kita nyo guys. Hmm. Okay na itong maulan guys, para ang aming tanim madiligan. Ayan, lakas-lakas, oh. Kanina pa itong ulan to, ah. Kasi mga limang araw nang hindi maulan. So ngayon, maulan na. Ang mga tanim natin, masaya na sila. Yung mga talong natin, nadiligan na, oh. Ah, may bunga na pala ito. Hmm. Ang laki na nila guys, no? Yung okra, may bunga na yan. Ayan, oh. Nakaluto na tayo niyan. Okra, ayan, okra.
Chicken ba dito? Nagsilong ang chicken. Ayan, oh, chicken. Oh. Nagsilong kasi maginaw. Ayan, chicken ko guys, oh. Oh. <laughs> Sumisilong kasi ang ulan. Lakas ng ulan, oh. So, yan ang update ko guys sa aking vlog ngayon. Dito sa amin, umuulan. Ampalaya. <laughs> Noktok manok. Hugnaw nok. So, hanggang dito lang guys. Yan ang update guys dito sa aming lugar. Maulang hapon. Thank you very much sa iyong mga suporta guys. Sa iyong mga support na tunay. Maraming salamat kasi mag-support ako doon sa Lucky. Bye bye!